Yun mga kabro, uh, welcome back sa naman sa ato ang YouTube channel. For today's video mga kabro, ah uh, naa ko roy adtuon no, usa ka project, uh, nagpa-estimate ni siya og roofing. So tanawon nato mga kabro ang iyang site kung unsay ato ang makita ug unsay atong ma-recommendation atong uh, roofing. So uban-ubani ko ninyo mga kabro ning ako ang vlog karon, ning ako ang video. Actually, uh, niya ako karon diri sa Makilala, North Cotabato no, para mabisita nato ang client. Actually, ang client nato ani mga kabro, uh, online lang siya no. So paagi lang ni siya sa online ning ato ang client. So mo ni ato ang uh, pagkaadtuan. So atong estimaton ang iyang roofing mga kabro. Medyo layo-layo pa gini nga video mga kabro no, kay gikan pa mo gini siya sa uh, sentro sa Makilala. So ang ang location sa project uh, naa ni sa Barangay Ma, uh, Bulacanon sa Makilala, North Cotabato. So ah, uban-uban ta ninyo, murag uh, kini siya nga uh, area na ni siya padung sa sentro sa Makilala no, sa yang kuan uh, municipality sa Makilala. So mag-agi ta diri sa T F. So mo ni diri ang ilahang checkpoint sa uh, Makilala no. So maagi ta diri. So murag duol na gyud ang diri nga pita ang Makilala, North Cotabato. So karon ah uh, naputol nato ang video dito sa uh, checkpoint ah uh, para pod uh, dili na to ma uh, likayan ang pag-video-video sa pag uh, check sa checkpoint no. So nisulod na day ko mga kabro. Actually sulod nun kayo ni mga kabro kay medyo ning shortcut ko ani padung sa Barangay uh, Bulacanon. Kung taga Makilala, North Cotabato mo, uh, kaila mo ani o nakatuod mo ani nga uh, area. So diri ko niagi kay medyo shortcut ni siya kaysa kumulibot pa ko gikan sa sentro ug padung sa Bulacanon, medyo uh, diferensya kayo ang oras. So niya gikan man ta sa Davao, so uh, maong uh, diri ko ni shortcut muna nga makita no diri nga medyo rough road. So kini lang pod na nga porsyon ang uh, rough road ani mga kabro no. Kini ra pod nga porsyon sa unahan ani dili na kayo siya uh, rough road. So samentado na pod siya mga kabro ana. Uh, uban-uban ni taninyo. So mao ni siya makita mga kabro no. Uh, medyo sulunon gyud ni siya pero okay, mas okay man gyud diri agian gud kay medyo duol lang gyud siya sa ingon ko na medyo duol lang gyud siya diri mga kabro. So okay naman pod ang dalan, masulod pod ang ato ang sakyanan.
So mao ni siya mga kabro no. So ah uh, ubani gyud ko ninyo. Ah, timing karon nga adlaw medyo okay man ang kuan, ang panahon, wala kayo ulan. So tara, padayon ta sa unahan. So hingkalit og buto no, kay natagak atong cellphone kay siyempre nag voice over man ta. So mo na nakatungtong na ta sa to ano, sa simento. Sa mao na ito ang pagagian. Medyo mingaw gyud ang dalan diri mga kabro. Ah, tagsarang mangagi, nakita man nato nga wala gyud tay makahinagbo. So kita ra gyud ang nakaagi diri nga kalsada. O bagting nga ato ang ah, si So padayon gyapon ta mga kabro. <clears throat> Ah, medyo okay pagyapon ang dalan diri. Medyo mingaw lang pero ah, safe man ta diri mga kabro. Kay kabalo naman ta nga okay gyud diri ang agian. So ah, ako wa ko kabalo kung unsa ning pangalan nga street ha. Ang ako lang ah, sakop gyud ni siya sa Makilala, North Cotabato. So natay nakita dito nga project no, ah, usa ka gym. So plano ta ko na ako nang hapiton, so nakalimot na ko sa akong kabisi kay paghuman ani ako ang project nga sukatan karon, aning didto ko sa sentro sa Kidapawan. So akong gisubay ang ako ang project po dito nga gas station nga ongoing karon. So wala ko kahinumdom sa paghapit ani. So ah, basin pohon nagbalik nako diri ako tong hapitan kay sayang kay to, dako kay to mga kabro, gym to siya. Mo na nga ah, agian nako to siya mga kabro. So tara, padayon gyapon ta sa unahan. Ah, okay. So, mga kabro no. So ah, niagi ta diring dapita. Ah, kalabay ta diri. Ah, nasa nako nga alo na diri nga bakante pa no. Siguro tukuran no, siguro ni og diri og kanang warehouse. So padayon nga pa diri ta sa unahan, okay magyapon ang dalan, medyo na natay nakahinagbo no, kapareha sa ato ang sakyanan. Ah, padayon lang gyapon ta diri mga kabro, uban-ubani ko ninyo no mga, mga kabro no. At para makita nato ang ato ang uh, unsa nga uh, nga sukatan ang ako ang project karon sa roofing man daw ang ilahang record ani mo iwan sa ilahang uh, online uh, communication diri sa amo ang office. So padayon gyapon ta mga kabro. Wala ko kabalo ani unsa na nga nga barangay. Ang kuha lang uh, ning labay ko diri o Mao gyapon mingaw gyapon ang dalan, lahi ra gyud sa mga highway. Actually murag matawag gyapon ni siya niya og barangay road kini mga kabro, pero okay gyapon ang iyang pag barangay road kay giespalto ang simento, dili siya ingon nga uh, rough road no. Simentado gini siya. Oh, mo ni siya mga kabro. So ma mo ning makita nimo, malabyan nimo dire. Ah, daghang mga balay-balay na diring dapita, murag sentro na ni sa barangay. Ah, dili pa gyud ni mao ingon nga bulik Bulacanon barangay no, kay ah, medyo naka sito pugod ang lugar ah. So unahan pa gyud ni. Mao na nga uban-uban ta ninyo mga kabro hantod nga makaabot kita sa site ni ato ang pagkaadtuan karon. Medyo kining Makilala man gud, medyo dako-dako man gining area nga Makilala sa North Cotabato, pero lungsod ni siya. Mo ni uh, sunod ani nga lungsod sa Makilala, mao na ni ang Kidapawan, mo Kidapawan City. Ang Kidapawan City mga kabro mao na sentro sa uh, North Cotabato, ang Kidapawan City. So ang Makilala lungsod pa lang ni siya. Wa ta kabalo na ni sunod mga katuigan, mga henerasyon, mahimo na pud ning city ning Makilala tungod sa uh, daghan po silang mga produkto ari, sama sa mga lubi nga makita nimo, mga uh, rubber, uban pa diha nga mga uh, produkto nga ma ka negosyo sa income sa kita sa Makilala. Kita nimo mga daghang mga lubi, mo na ilahang ang mga produkto diri. So padayon nga pa sa unahan mga kabro no. So diri dapita uh, nag-rough road na sad. Okay kayo. Nahinay lang ta diri kay rough road na ang dalan. Hmm, wala pa na human diri og simento. Pero okay ra ni pagka rough road niya kay di man gyud ingon nga lapok, di ingon nga malubong atong sakyanan kay kini kay nakagraba man ni. Ah, nalay makita nga mga dagkong lubak, ah, mga gagmayng lubak, di mod kayo dagko. So okay ra gyapon sa ato ang sakyanan. Ah, wala day taga motor no kay medyo layo man gud, gikan pa man gud ta sa Davao, mo nang uh, gasakyanan ta. Ah, okay man gud ang sakyanan kay dili ta ma uh, hibilin sa dalan. Yun mga kabro no. Mao gyapon ni siya ang atoang padayon lang gyapon ta sa atoang pag uh, adto sa site. So murag medyo dool naman siguro ni kay so mo no sa laktod nga pagkaistorya naano gyud ta diri sa site. So mao din ni ako ang estimaton Ah, actually roofing lang daw ilang ipa-estimate ani, pero sukatan gyapon nako ning ilahang uh, area ani, floor area, kay kasog moingon siya nga uh, paisdan na pod ang ilahang trusses kay steel truss man ang existing ani, uh, pero at least di ta mobalik diri sa site, ato nang uh, ma-estimate dayon. So ang una ilang ma-estimate diri ang roofing lang gyud. So akong buhaton ani, naghuman siguro sa floor area, musaka ko sa atop mga kabro. So tara, padung ta dito sa atop no, musaka ta dito kay atong sukaton gyud unsa kataas ang atop ani uh, nga iyang uh, nasa area. So palibot ta dire. So mao ni siya mga kabro. Okay kayo, oh, guba nang iyang gutter. So ano ni no, ning saka na ta dire. So gi-assist ta dire sa anak sa tag-iya gud mismo aning balaya. Uh, siya man ang giyong gipiyalan dire. So naa ta dire sa babaw sa atop. So mao gyud ni ang ato ang kinabuhi no sa pag uh, sukat-sukat sa mga site sa ani re-roofing. So kailangan gyud sakaon ang taas ug i-check ug sukaton ang unsa ka taas nga atop. Uh, mao nga ato ang i-replace ani, kulurop na ang atong i-replace ani kay ang existing daan pa man kanang na mapalit nato sa
Ug mao to siya mga kabro no, kita-kita na pud ta sa next video. Bye bye.